Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So mag-spray kami ngayon ng pang-insekto sa sibuyas namin.
Titirhan yung mais, pare.
So ito yung spray namin. So gabi kami mag-spray mga farmers. So pakita ko sa inyo yung mga tamang timpla.
Ano ka ang timpla mo ito pag ikaw nagamit ka?
Ayan. So punta natin, let's go. So yung mga farmers, Yubal para sa mga uod.
Ilan nakalagay?
So yung mga farmers, Yubal. So isang drum na titimpla natin.
Yun. Sige.
Sige.
Isang puno.
Sige.
36 ml yung unang lagay.
Sige. Sige.
Yun.
And then another,
Ihati pa yan.
Dagdag pa, dagdag pa.
Dagdag pa. Ihati mo pa.
Sige pa, sige pa. Tak, tak.
Tama na, tama na.
yan,
Yun. Sige.
Yan.
dalawat konti.
Dalawat kalahati.
Kasi na eh.
Yan.
Ito naman, ka-farmers, ay ito yung AG, NutriPlant AG.
AG. Yan, pampaganda ng sibuyas.
Ito yung
Nutrient.
abono sa ano, sa kanyang katawan.
Ano saan ang takip niyan?
Katawan ng sibuyas.
Mula itaas ng sa pababa naman, dahon.
So AG mga farmers, sa product ng Amway. Ilang takal yan?
Wala.
Kahit na yan.
Walang overdose pala to.
Parang chocolate.
So 13 sprayer ang laman ito na 16 liters. So maganda yan sa ano, halaman.
Parang chocolate na.
Hindi pa naman nahalo yung yubal niyan eh. Nandun sa ilalim eh.
Hindi pa yan.
Haluin pa, i-mix.
Tumakbo doon, nandun sa ilalim eh. Lumignak eh.
Ano? Hindi pa nga kumain.
Then may mix natin mga farmers. Yan. Para mix talaga siya.
Wala ka tayo flashlight.
Bantuan natin ng konting tubig.
Tama, tama, tama na, tama.
So yun mga farmers, up sa 80.
Ang lakas nito eh.
So ano, sticker.
Parang araw.
Para may ano ka, pin light na.
Pin light. Ring light.
Para itong sticker na ito ay ipagpag man ng uhod ang kanyang kuan, nakakapit sa kanyang
So hindi masyadong puno dun sa ano, sa isang kutsarita.
kuan, tag isang kutsarita lang.
Labis pa eh.
So drum-drum kami magtimpla para hindi abala sa ano, pagsalok-salok, pagtitimpla.
Labis pa eh. Konti na lang na rin ito. Ilagay ko na lahat. Sticker natin na ito. Kahit pa siyang umulan, nasubukan ko na ito. Di nag-spray ako no. Umulan. Ay sayang ka ako. Aba, ang damoy ko ni. Putla eh. Eh di malmambantay na naman pare ang makina.
Mix natin yan mga farmers. Pag sa gabi in-spray, dikit talaga.
Dikit.
Di ba pag sa gabi ay ano, yung parang nadaan lang siya?
Ay, yan hindi.
Hindi ano, dikit talaga.
Dikit.
Dikit talaga?
Matindi talaga tong apps na to.
Lampasan pa nga halos.
Kaya gamitin nyo yan mga farmers. Ayan. So ayan yung spray namin, hindi makita. Dilim. So meron lang kaming ano, solar na ilaw. Ayan. Yan ang gamit namin. Solar light. So naka-ready na aming mga gamit.
Saan ito eh? Ilan na yung gamit yung solar dyan?
Sprayer, mga electric sprayer, decharge.
Ha?
Ha?
Ayan.
Ilan yung gamit niyo dyan?
Na.
Ayan.
Na...
Tatlo kami mag-i-spray para saglit lang kami dyan. Sa almost 2 hectare
Ay, dadalhin yung solar na isa dito?
na sibuyasan.
Hindi po. Hindi. Ay, pukunin ko ng ano ito.
So yun, makikita nyo mga farmers kung paano kami mag-spray actual.
Ha?
So kahit madilim. So yun, makikita nyo.
Linti daw, linti.
So mga farmers, tig-isa kaming ano, solar flashlight.
Baka naman, solar.
Ayan. <laughs> So ganyan kahirap kapag magsisibuyas mga <laughs> farmers. Gabi mag-i-spray. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. At darating din yung time ng harvest time natin. So ayan na.
Oh.
Mix ulit natin bago ilagay sa sprayer. Para mix na mix talaga siya.
So, yubal.
So ayan, sali na. Nabula yung ano, Apsa 8 ano.
Yung sticker niya.
Sticker. Pss, puno na. Okay na. Yung isa pa. Lagay natin. Sprayer na to. So mga farmers, ang daming insekto. Yan, ano sa mga ilaw. Padalawang ligadera. Dalawang ligadera ang laman nito eh, isang ganito.
Saan lugar dito, chocolate?
So yun mga farmers. Start na kami. Tatlo kami mag-spray. Ting ilaw. Kasi wala kami makita sa daan.
Ilan?
Ayan. Okay. So tig-anim na plat kami.
Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yan.
And then bibilang ako doon mula sa kanya doon. Tatlo. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dito ako. Ano. Yan. So yan yung distance namin. So ganyan mga farmers. Sige, start tayo. So yun mga farmers. So game. So ang dami ng insekto. Lumalabas na mga insekto. So yun, anim-anim lang yung dala namin. So maluwang pa yung aming sprayan. So tatlong gamot yung nakamix dito. Ayan, ganyan lang mga farmers. So wasiwas mo lang. So malakas tong sprayer na to. Ayan. So ganyan lang. So andun na yung mga kasama ko. Andun sa unahan. So ano lang yung lakad. Katamtaman lang yung lakad. Para malagyan lahat ng bawat dahon, bawat puno ng sibuyas. Ayan. So malakas tong sprayer na to. Ayan. So yun mga farmers, so kaya kung magsisibuyas ka, so tiyaga-tiyaga lang. At kailangan marami kang sipag. <laughs> Pero kapag harvest time naman na to, ay maraming blessings. Ayan. So tiyaga-tiyaga lang sa simula. Ayan. Masasanay ka din. Pasipagan lang dito. Mag-i-invest ka talaga ng effort. So yun. So yun mga farmers, so hanggang dito na lang muna. So tutuloy muna namin itong gawin. So mahaba yung aming sprayan. So salamat sa inyo panonood and pagsubaybay. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.